Picture na, wag tingnan ni Mama po. Ay, stand up. Picture, 1, 2, 3. Stand up. Stand up. Stand up. Tayo. Yan. 1, 2, 3. Smile. Kiss, Mama Pau. Mama? Mama? Pau? Mama? Mama? Magluluto si Mami ha. Dito ka lang. Upo. Upo lang ikaw dyan ha. Upo. Kiss na si Mami. Kiss Mami. Ay, nagagalit. Magluluto si Mami ha. Wait lang po ah. Kiss na si Mami. Kiss na si Mami. So, ayan Mami. Kauwi lang namin galing palengke. Ayan si baby. Ang dami kong ligpitin mga mi. Ganyan talaga pag madaming anak, mga mi. O, diba? Tapos tingnan nyo yung office ko, mga mi. Barm. <laughs> So, ayan. Bumili ako ng mantika. Sinalin ko na. Tapos ng asin. Panlinis sa dede. Asin, mga crack salt. Diba? Panlinis yan sa dede, mga mi. Tapos, bumili akong egg. Napakamahal ng itlog. So, ang binili kong itlog, 5.40. Diba? Kasi sa tindahan, 10 piso isa. Tapos, bumili ako ng siomai. O, babaunin namin to sa Luneta. Pupunta kaming Luneta. Tapos, bumili ako isang pack ng hotdog na bossing. Bossing talaga ang paborito kong hotdog. Yummy. Tapos, bumili ako ng manok. Manok at saka baboy. Paghahaluin ko yun, aadobohin ko yung tuyot. Gusto ko ganong adobo, tuyot. Diba? Sarap yun, mga mi. Mga nami, nami. Oh, lalagay ko na dito yung, kasi huhugasan ko, babaho na yung ano, oh, pinaghiwalay ko yan, oh. Parang nabawasan pa yung baboy ko, ah. Paghahaluin ko to mga mi. Yan, diba? Tapos yung manok. Pag-iwalay natin yung mga mi. Adobong tuyot. Oh. O, diba? Tapos ngayon, meron tayo ditong saging. Oh, sobrang ano na, hinog. Meron pa dito. Oh, overripe na, hindi kinukuha ng binibigyan ko. Tapos, ayan. Basura.
So, ngayon, magluluto na tayo ng...
O, di ba?
Luluto na muna mga mi, ha. Babalikan ko kayo.
O, ginawa ni ate, di ba?
Jojoy!
Nina, nina, nina. Nina, nina, nina. Nina.
Tadi-di-da-din, tadadan. Tadadi-da-din, tadadan. Yay! Ang galing ah. Tan tan tadan tan tadadadan. Ang galing ah.
Sabi niya yun, Mami.
<laughs>
Patangin nga. Angela.
Tadadi-dadan, tadadan.
Angela, Angela. Bawa, parang nilabas.
Tududududu. Ilan? Tatlo, LUNETA. Baba!
Daddy, hello ka! Daddy, hello ka!
Oh.
Oh, oh, oh.
Mamaya na, excited ka naman. So, ayun, di namin naipasok ang aming daladalang banig. Kasi bawal daw. Mamamatay ang damo.
Ayun o. Grabe naman yan.
Ano yan?
Plastic!
<laughs> Binibidyoan ko. Damo, binibidyoan ko. <laughs>
Akala may hinahanap.
Hindi pinadala sa amin yung banig namin.
Kasi may binibili dito, magaling.
Ah, ba't kasama ini? <laughs> Ay! Bad trip yarn. Mamamatay daw kasi ang damo.
Ay, Jojoy!
Ano yan? Binili nyo?
Ti!
Jesus! Sangyarda, 50?
Pagkatapos gawin palda kahit sino may kasya.
Dat nagpili kang kulay.
Wala na. Wala, yan yung binigay sa amin.
Sa susunod, tela na dadalhin natin.
Ano ba ito? Banig?
Dawa kumot ko ta.
Nung nakaraan, wala namang ganyan eh.
Banig? Ano yun?
Ay, ang ganda kasi naman pala doon, no?
Sabi na kay Papa. Simbay Leo. <laughs> Iwid-iwid na oh.
Bye!
Na ano ini?
Nay, nay, nay! Nay, nay!
Puro baile.
Hoy! Ang layo mo!
<laughs> 1, 2. <laughs>
Ate Mas! Ate Mas! Ate Mas!
B. B. Tara na. Ano? Ano kitain kita? So, uuwi na kami kasi hanggang 10 lang to. Magsasara na. Let's get the banig. Banig there. Kunin mo na yung banig. Oh, 1, 2. Against the light.
Oh, yung ano nyo!
<laughs>
Teka, mapakapot. Papaligid ka dyan.
Basket nyo doon ako ha. Kunin ang banig. Ang banig. Bye-bye. Ba! Mamus! Mus na! <laughs> Mus na daa.
Ano? Pati yung Trinina.
Mama, mus! Mus! <laughs>
Abo mabayaan.
Bye-bye. Bye-bye na ikaw.
Ilo yung bitbit ni Nima.
O, Karen oh. Karen oh. Paano mo man lang kaya? O, bye-bye na. Paano yan?
Libre mo kami pamasahe.
Ha?
Pauli.
Maglakaw?
Hawak mawala ka. Kay Ate B.
Uwi na kami, uwi na kami, uwi na kami.
Walk mo na lang.
Hawak kay ate. Hawak kay ate. Sarado na, bukas na mamasyal. Hanggang 10 p.m. lang. Let's go. Where's the Blumentritt? Blumentritt, Espanya yan.
Kaya po. Ano dapat?
Blumentritt ano? LRT. Blumentritt LRT dapat. Sasakay na kami. Bye-bye. Bye-bye. Pio. Tawag mo si Daddy. Tawag mo si Daddy. 50. Kasi hindi naman daw marunong humawak. <laughs> Happy New Year, mga Midi B. Happy New Year. Happy New Year. So ngayon, nandito na kami sa LRT. We're going to Tondo na. Tondo na. Uwi mo na kasi. No? Happy birthday, Angel. Happy birthday, Angel. Bili tayong keso sa ano? Sa Mercury. Pupunta kami dun sa ano, sa magpapa-eyelashes kami.
Picture tayo. Picture tayo, dear! Ah, picture. Umiyak yan. Ewan ko dyan, may sorry. Ano, mana ka sa kay Ate Princess? Hello. Hindi ka ha? Hindi ka masyado. Picture tayo, di ba? Ayaw mo? Picture tayo, anak. Please. Ah! Ulo ka, mami, ulo!